May dalawa rin po akong katanungan. Una po, yung about po sa kaligtasan. Paano po ba yung tamang uh, pamumuhay na ikalulugod po ng ating pong Panginoon? At yung pangalawa po, ano po ba yung mga uh, tamang pamaraan ng pagnenegosyo? Dahil nag-uumpisa na rin po kasi kami magnegosyo na... na ikalulugutin ko nung uh, karamihan at suggest na rin po. Namat po. Basahin natin yung Pilipos 1.27, kapatid na Daniel. Ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat dapat sa Ebanghelyo ni Kristo upang maging ako ay dumating at kayo'y makita o wala man sa harap ninyo ay mabalitaan ko ang inyong kalagayan na kayo'y matitibay sa isang espiritu, na kayo'y mga kaisa ng kaluluwa na nangagsisikap sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Ang base ng pinakatamang paraan ng pamumuhay ay yung ayon sa paraan ng Ebanghelyo sa pananampalataya. Ang pamumuhay shall be lived in faith. Yung sinasabi ni Pablo, we live in faith, not by sight. We walk by faith, not by sight. Kami ika ay lumalakad sa pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Yung paglakad, way of life yun eh, yung paglakad. Pag sinasabi sa Biblia yung paglakad, yun ay eh, paraan ng pamumuhay ang paraan ng pamumuhay dapat sa pananampalataya. At yung pananampalataya ay nakabase sa Ebanghelyo. Sabi niya doon sa Filipos 1.27, ang inyo lamang pamumuhay maging karapat dapat sa Ebanghelyo ni Kristo. Kaya kung halimbawa maghahanap buhay ka, negosyo ka, yung kagaya nung nakabatay sa Ebanghelyo ni Kristo. Ang mga apostol may hanap buhay din eh. Nasa 18 ng gawa, ganito ating mababasa sa uno. Pagkatapos ng mga bagay na ito'y umalis siya sa Atenas at napasakurinto at nasumpungan niya ang isang Hudyo na nagngangalang Akila, isang lalaking tubo sa ponto na hindi pa nalalaong nang gagaling sa Italia kasama ni Priscila na kanyang asawa sapagkat ipinagutos ni Claudio na ang lahat ng mga Hudyo ay magsialis sa Roma at siya'y lumapit sa kanila. At sapagkat ang hanap buhay niya'y gaya rin ng kanila, ay nakipanuluyan siya sa kanila at sila'y nagsigawa sapagkat ang hanap buhay nila'y gumawa ng mga tolda. Ang Apostol Pablo, pati yung kanyang nasumpungang mga alagad, nang galing sa Roma. Kasi pinaalis ni Claudio ang mga Hudyo sa Roma. Itong mag-asawang si Aquila at saka si Priscilla, galing sa Roma, sa Italia, eh, pinaalis ni Claudio ang mga Hudyo na nasa Roma. Umuwi sila, napasakurinto sila. Doon sila nagkita ni Apostol Pablo. Nagsama sila sa isang bahay. Kasi pareho sila ng hanap buhay. Hanap buhay nila, gumawa ng mga tolda. Yung mga tent, nung araw kasi, yung mga tent, parang ginagawang bahay ng mga mahihirap yan. Eh. Mayroon magtatayo ng tent, titira sa isang lugar. Yung mga tolda. Yun ay eh, hanap buhay ni Pablo at saka ng alagad na si Priscilla at saka si Aquila. Ang ibig kong sabihin ano, ang ang ebanghelyo, ang batayan ng pamumuhay, kung paano ka magdadamit, pati pananamit, merong salita sa ebanghelyo eh. Gaya nung nakasulat sa 2.9, na ang mga babae gagayak ng mahinhing damit, kung paano ka magsasalita, gaya nung nakasulat sa Colossus 4.6, kung paano ka magpapalaki ng anak, Nakagaya nung nasa 6 ng Efeso, kung paano ka makikisama sa asawa, nasa 5 ng Efeso. So, ang lahat ng gagawin mo bilang isang taong buhay ay kailangan nakabatay sa Ebanghelyo. Yun ang pamumuhay na ikinalulugod ng Diyos. At yung hanap buhay naman o oh, business, yung business na honest, yung hindi nagdudulot ng masama sa kapwa. Kasi kung ang business mo, droga, eh pinapatay mo yung mga customer mo sa pamamagitan ng droga. Kung ang business mo, sigarilyo, eh pinagkakasakit mo yung mga... Kung ang business mo naman ay sugal, eh inilululong mo naman sa bisyong masama yung mga customer mo. Kung ang business mo ay bahay pasugalan o bahay ng mga... ng mga ang tawag natin dun eh, sa Pilipinas, ay eh, pokpok, no? eh, ginagawa mong maging kasangkapan ka pa ng kasalanan. Bawal ni Kristo yon. Nasa sa istresin ng Roma. At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan. Huwag ninyong ihahandog ang inyong mga sangkap na kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan. Pagka nagiging kasangkapan ka na ng kalikuan, eh, masama yung kagaya bugaw. Di ba may mga bugaw na aabang uh, iniaalok babae o call boy. May mga bugaw eh. Ang tawag doon sa atin, bugaw. Tapos, kung ikaw naman eh, ang iyon namang hanap buhay eh, pumatay ng tao, tinatawag na hired killer, eh, napakasamang hanap buhay noon. Kaya, ang dapat, yung hanap buhay na hindi nakasasama sa kapwa. Nakakatulong at hindi nakakasama. Halimbawa, ang hanap buhay mo eh, ang negosyo mo ay eh magtinda ng pagkain, hindi naman masama yun. Ang negosyo mo halimbawa, magtinda ng pangangailangan sa bahay, hindi naman masama yun. Yun ang sagot ko sa tanong mo kapatid na JR. Salamat po.